Hello guys, ayan. May assembly po kami. May assembly po kami dito sa ano. Dito po kami, oh. Ayan po yung office. Diyan po kami sa loob niyan. May assembly po kami ngayon at kami po ay pupunta dyan. Magkakaroon po kami ng ano, assembly today. Maganda po sa place. So, ayan po, oh, yung harap. Tapos po dun sa ano ay may gulayan. Din sa harap. Ayun po, oh, sa likod ko. Ayun, may gulayan po doon. Ito po ang Office of the Agriculture dito sa amin sa Kapitolyo. Ayan po, oh, maraming mga ano sa taas. Oh, ayan. Mga kahoy, mga kakahuyan po ito. Ayan po. Ayan guys, nandito po kami sa O P A. Ayan, ayan po yung mga vegetable, mga crops na ano, oh, pwedeng itanim. Oh. Ito oh. Ayan oh, yung mga pananim. Yan po yung pananim na pwede pong gamitin sa pagtatanim. Ayan, nandito po kami. Kami po ay sa aming co-op ng coffee growers. Kami po ay mag-assembly. Tapos po kami ay magkakarga din ng mga abono. Ito po yung mga abono, oh, may mga synthetic, complete, at saka po yung compost. Ari pa po yung kanilang ano dito. Ito po yung O P A, yung Office of the Agriculture dito sa amin, sa Kapitolyo, sa trese. Ayan, oh, maganda po. Oh.
Ayun po, yung, ayan, papapakita.
Ang ganda ng mga tanim ni Kuya. Ito pa oh, sa pauna oh.
Ayan, may bunga.
Oo, may bunga. Ayan po oh. Ayan. Ito po yung marami oh. Ayan. Ayan po, mas marami po dyan. Ito po yung Office of the Agriculture dito po sa Trece Martires, Cavite. Ayan po oh. Nandito po kami ngayon kasi po meron kaming assembly. Ayan, napakarami pong ano dito, pananim. Ayan. Ayan po, oh, meron silang mga punla. Ang dami. Ayan po oh. Dito po iyan sa ano, sa trese, sa O P A. Office of the Agriculture. Dito po. Yan po oh. Marami, may mga papaya pa po oh. Mayroon pong mga iba't ibang klase, may kape. Meron pong mga prutas. Ayan.
Ayan po, oh. Ayan po, ang dami pa doon. Marami po silang ano, mga pananim. Dini po ay may tanim na. Ari po ang mga gulay, oh. May bunga na. Yan po ang mga talong. Ito po. Ito po ay papunta sa gate, oh. Ayan po ang talong, oh. Oh, may bunga ang talong. Kulay violet po yan. Dini po ay may gulay din. May kamatis. Oh. Ayan ang kay kuya. May kamatis. Saka po yung ano. Ayan po. May talong, may kamatis, mayroong pechay, may mustasa. Ayan po, oh. Dito yan sa may gate. Ayan po, may kamote pa doon. Saka po talong. Kalamansi. Ari po ang ampalaya, oh. May bunga na rin po ang ampalaya. Ayan. Dito po yan sa O P A. Sa ano, trese. Ayan po, oh. May lagay pong plastic yung mga bunga ng ano. Yun po yung aming sasakyan. Nilalagyan po ng ano, ng abono. May abono po doon. Dini po sa kabila, oh, may patola, may pipino. Ayan po ang pipino, oh. Kakiyot, may bunga. Tapos po may, may bunga rin dito ng mga patola. Yun po, oh, sa loob. Ayan ang patola, may bunga, oh. Ayan po, oh. Meron din po mga herbs. Ayan, oh. Meron din pong mga tanim dyan sa loob na sili. Ayan po, yung siling panigang, siling labuyo. Ayan po, oh. Marami po, oh. May papaya din po doon, oh. Marami po ditong tanim. Ayan po, oh. Ito po ang gate. Tapos papunta po doon. Pero po may oregano. Ayan po. Ari po may tapilan. Oh, may tapilan po. Tsaka po pechay. Ayan po, oh. Ari po ang ano naman ng mustasa. Ayan po ang mustasa. Mm. Dito, dito po yung sentro ng aming ano, sa Trece Martires. Ayan, oh. Ito po sa amin ay damo, pero ito po dito ay halaman, oh. Ayan, yan pala po ay pananim. Ito pong tapilan ay may bunga na, oh. Munggo yata po, ere, hindi tapilan. Ay, munggo. Ayan po, oh. Nabunga na ang kanilang pananim. Ayan po yung mga iba't ibang pananim. Ayan. Kami po ay may assembly din eh. May assembly po kami din eh.
Ayan po ang mga talong. Oh. Marami pong bulaklak. Ayan po ang talong. Oh. Puro bulaklak po at may bunga. Meron pa po. Oh. Ayan ang bunga. Ayan po ang bunga. Oh. Ang dami. Ayan lamang po ang ating bunga ng talong at saka po yung dito sa amin sa pag-attend namin ng assembly. Ayan po. Ere po ulit ang mga ano, ang mga pananim, mga seedlings.
Yan pa po.